Hi guys, so <clears throat> ito yung mga ano, mga biik. So 1 month and 5 days. Ah, hindi, hindi. 1 month and 6 days, 25, 6 days, 1 month and 6 days. So ito sila. 1 month, petsa 1 pala kitang ayan, no? Tama, 1 month and 5 days pa lang. So ganyan na sila. Okay, buyag na. So yung nanay nila is, so isang linggo pa lang, 5 araw pa lang, so naglandi na yan. So kanina pina-inseminate ko na, pinaanuhan ko na, turukan. So 5 araw mula nung ano, hiniwalay ko yung mga biik niya. 5 araw lang naglandi agad. Wala pang 5 araw, naturukan na siya. So 3 araw mula nung hiniwalay ko sila sa nanay nila, naglandi agad to yung nanay. Tapos ngayon, pang limang araw niya, mula nung hiniwalay ko sa kanya mga biik niya, so na-inseminate na siya. So mas maganda talaga pag maaga mong hiniwalay yung mga biik niya. So sa akin, 28 days lang yung mga biik yan. 28 days lang sila. Yan, hiniwalay ko na yan, 28 days lang. So hindi ko na pinantay na maging 1 month. Ganyan lang pala ang diskarte para maglandi agad yung inahing baboy natin. So huwag mo na paabutin ng 1 month. Hiwalay mo na agad yung mga biik mo basta malakas na kumain. So yun yung mga biik niya. Ano yan, 1 month and 5 days, 27. So 4 days pa, 5 days na. Tapos 28. Oh, hindi pa. 20, 27, 1 month. So ano pa lang sila, 1 month and 3 days. 4 days. Oh, ganyan na kalalaki. Ganda nila tingnan, oh. Isang buwan pa lang yan mahigit. Yung nanay nila, so isang buwan din mahigit, mula nung nanganak siya is naglandi naman siya agad. So yan ang yung maganda pag ihiwalay natin agad yung mga biik.